Hello guys, magre-repack tayo. Magre-repack tayo nito. Parang toasted. <laughs> Hindi pa ako nakakatikim nito. No, I mean, hindi pa ako nakaka... Kasi ito ginagawa, ginagawa nila itong, ang tawag kasi dito ay sopa. Sopa torrada. So, yung sabaw, sa sabaw daw, parang nagluluto sila ng sabaw na soup na may karne siguro. Tapos nilalagay nila ito sa huli. Parang sa lugaw, pero sila, ito yung nilalagay. Pero may karne, may mga rekado rin, may gulay, ganyan yata, yata, hindi pa ako nakakita. Pagkain ng mga Catalan. Oh. Yan, actually, tinikman ko siya ng ganito lang. Parang toasted, ano, yung tasty na tinost. Pero mas talagang sobrang lutong. Oh, lutong. So, yan. May mahal to guys, dito mahal. Ang two hundred grams ay two sixty-five. Yeah. two sixty-five ang two hundred grams. <laughs> So, kasi two hundred grams lang naman lagi ang aming uh, nire-repack. Kasi pag masyadong marami na, namamahala na sila. Pag mga three hundred grams na siya, mamamahala na sila. So, pag one hundred grams naman, masyadong kokonti. Minsan, ito, pwede rin itong durugin, pwede rin gawing breadcrumbs. Yun, pag sa order namin, sako-sako kasi ito kung orderin ng aming bossing. Yung mga huli, ito, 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 yun, yung mga, yan, yung mga durog-durog na yan sa huli, ginagawang parang breadcrumbs. Nilal- kasi nagluluto rin kami eh. So, nilalagay sa mga pampalapot sa sa mga niluluto ni Orly, yung kapatid ko. <laughs> Yung mga lutuin na nilalagyan ng breadcrumbs, palapot, ito yung ginagamit. So, talagang masarap. Lahat ng tinda dito masarap, guys. Ewan ko ba, lahat may quality, lahat mamahalin. Kaya pag may mga bumi ang mga talagang bumibili lang dito lagi, halos mga Catalan. Pag mga medyo estranghero, bueno, yung may mga pera. Pero pag medyo kokonti ang pera, parang ako, parang ako, eh di pupunta na lang ako sa mga supermarket at doon ang mura, di ba? So, tingnan natin kung ilang grams ito, ha? one seventy-five grams pa lang to. So, okay na siguro to para medyo mura-mura, no? one seventy-five grams. Yan. So, actually, minsan, ginagawa, medyo, medyo ginagandahan natin ng, ng packing. Medyo tinatalian ganyan. Okay? Tapos, niribunan ng konti. Para lang kasi i-display natin sa tindahan. Eh. So, yun lang guys. Sopa torrada.